Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So mag-share lang ako guys ng mga reason kung bakit nga ba nalulugi o bumabagsak ang isang negosyo. So kahit anong klaseng negosyo, di ba? Pag ang tao o ang negosyante, like katulad sa atin mga tindero-tindera, pag meron tayong bisyo, ano-ano nga ba yung mga bisyo? Kung tayo ay umiinom, nagsusugal, nagsisigarilyo, bumibili ng kahit ano, like sa bumibili ka, nagsha-shop ka lagi, madalas sa Shopee, sa Lazada, kahit di mo naman kailangan, ala, ano ka doon, nagbabaybay ka na hindi naman, di ba? Eh, malaki din yon, charge pa lang doon sa Lazada, Shopee, eh, magkano na. Tapos, ano pa ba? Ng bababae, ng lalaki. So, yun talaga guys. Isa talaga yun sa mga reason kung bakit ang isang negosyo ay bumabagsak. So, aside pa dun guys, yung kuha ka ng kuha sa tindahan mo na hindi ka naglilista. Tapos hindi ka, siyempre wala kang nilista, di wala ka ding binabayaran, di ba? So hindi ka nagbabayad sa tindahan mo. So yun ang mga talagang mga mali ng mga negosyante na katulad natin. So syempre dapat yun talaga yung iwasan natin. Kasi ang karma talaga guys, kahit anong gawin natin, kahit anong sikap mo, kung meron kang ganong klaseng ginagawa, like nagsusugal ka, like so 'di ba sobrang daming ano, daming klaseng sugal, like sa mga laro sa GCash, so mga ano pa ba, like nagsusugal ka sa labas, kung ano mga ginagawa mong sugal-sugal diyan, 'di ba? So, yun talaga guys, iwasan natin yun guys. Kung magsusugal man tayo, syempre 'di ba hindi naman talaga yung alam mo yung pag nagsusugal ka kasi parang uubusin kung ano yung balik tayo, may bumili lang. So, uubusin talaga yung pera mo guys kasi parang naiinganyo ka, 'di ba? Magsugal na magsugal kasi pinapanalo ka isang beses, dalawang beses, tapos natalo ka naman. Siyempre gusto mo bumawi. Laro ka na naman ng laro hanggang sa naubos yung pera mo. So, minsan, nagagamit yung pera ng tindahan, kahit ikaw, like yung asawa mo, ganun ang ginagawa niya, nagsusugal siya. Minsan, tinataguan mo na ng pera kasi ikaw di ka naman sugarol, pero yung asawa mo sugarol. Tinataguan mo ng pera kasi ayaw mong magamit niya yung pera na tinago mo, yung ipon ninyo sa tindahan or yung kita niyo sa tindahan or benta niyo sa tindahan, tinatago mo kasi ayaw mo ngang magamit niya. Pero syempre andun na yung init ng ulo ng asawa mo, di ba? Na bigyan mo ako ng pera kasi ano ganyan, gusto kong bumawi, ganito, ganyan, di ba? Alam mo yun, yun ang mahirap talaga pag kasi parang naano na sila eh, tawag, parang naa-addict na, hindi man addict sa ganun, pero addict sa pagsusugal, di ba? So kailan yun talaga dapat ay Dapat minimize. Kung pwede wala talaga guys, kasi yun talaga yung nagpapabagsak sa negosyo ng isang tao. Ang problema lang dyan kung ang asawa mo talaga ay sugarol, 'di ba? Aside sa nagsusugal na, meron pang inom, 'di ba? Meron nagyosi pa, oh my God. Eh magkano ang yosi, 'di ba? Kung yosi Marlboro, Fortune, magkano na 7 sa isang stick pa lang, 7, 8 pesos, 9 pesos. Eh magkano na yun kung iipunin mo, 'di ba? Kahit naman yung mga, 'di ba, yung mga bumibili ng ano, 'di ba? <laughs> Yung mga nagyoyosi, kahit bumibili sila ng paunti-unti, eh, kung iipunin nila yun, magkano din yun, 'di ba? Ang laki din ang naiipon nila. So lalo na tapos mayroon pang inom, tapos nalilibre pa, my God, tapos kinukuha sa tindahan, ay gabe. Luging-lugi talaga yung tindahan. Kaya kahit anong sikap, anong gawin mo para umasenso buhay mo, pag meron kang sugal, meron kang bisyo, wala. Wala talagang mangyayari sa buhay ninyo mag-asawa. Kaya ako, bless ako guys, na yung asawa ko walang sugal, wala siyang sugal, hindi siya nagsusugal. Ako pa nga guys, eh, <laughs> minsan yung sa Tom's World, doon, naglalaro kami. Pero minsan-minsan lang naman, minsan lang naman kami umaalis eh. Kasi madalas talaga bukas yung tindahan namin. So yung pag naglalaro kami sa Tom's World, ano lang yun, siguro nga once in a 2 months. Minsan lang talaga guys, once in a blue moon lang talaga. Tapos, siya talaga wala. Hindi siya nagsusugal, hindi siya nagsisigarilyo, hindi siya umiinom. Ay, malamang hindi rin ng babae kasi susuntukan ko yung mukha niya. <laughs> Susuntukan ko yung mukha niya eh. Tapos, siya, ano pa ba? So, bless ako guys. Very thankful ako kay Lord na siya yung binigay. Yung Diyosawa ko ang binigay sa akin. So yung asawa ko guys, talagang napakasipag din talaga. Talagang meron din siyang sideline, nag-aayos siya ng cellphone. Pag nandito naman siya sa bahay, tinutulungan niya ako sa gawaing bahay, dito sa gawaing tindahan, palitan kami, salitan kami pag may ginagawa dun sa loob, dito yung isa, bantay, ganon. Ganon kami dalawa. So, nagkakaintindihan kami. Kaya, sana forever, forever. Yan ako, laki na ng atay ng asawa ko. <laughs> Lumalaki na yung ulo sa mga sinasabi ko. <laughs> Pero totoo naman talaga guys. Ayun. Kasi di ba minsan nakakabasa tayo ng mga sa Facebook, yung mga group-group, nakakabasa tayo ng mga, ayun nga, sugarol yung asawa, may tindahan, tapos din kinukuha yung mga ano ng asawa, yung pambisyo niya, tapos tinatago nga ng asawang babae para hindi magalaw yung pera, pero ayun pa din, nag-aaway lang sila, so hinahayaan na lang, di ba? Andun yung pressure, yung, di ba?
Aside dun sa pressure ka, stress ka, andun na yung, baka nade-depress na yung asawa mo, yung babae. Kasi, syempre, yung ano mo, yung goal mo na, tawag dito, palakin yung tindahan, makaipon, eh, kinukuha naman ng asawa nating lalaki, di ba? So, wala nangyayari. Parang nag-effort lang siya na nag-effort dyan, magtindahan siya na nagtindahan, buong araw siyang buong araw nagbabantay, tapos, di ba, walang nangyayari kasi kinukuha lang din ng asawa yung kita. So, kawawa lang din. Pati yung mga bata affected. Talaga yung mga bata talaga yung mga apektado, kawawa sila. Kasi minsan, di ba, imbis na ikain na lang, sinugal pa. Diba? Yun, naiinis ako sa mga ganong klaseng tao. Talagang uunahin pa yung sugal kasi gusto nga kumita, gustong makabawi, pero ayan, hanggang sa ubos ng ubos, ikawawa yung mga bata, walang nakain. Ay nako. <laughs> Nagigigil tuloy ako. Anyway, so yun talaga guys, mga rason kung bakit babagsak ang negosyo pag nilagyan mo talaga ng kalokohan. Wala talagang mangyayari. Lalo na ng babae. Siyempre, yung lalaki eh. Siyempre, saan kukuha ng pera yun pang, di ba, panlibre ng jujuwain niya. <laughs> Ng kakabitin niya, di ba? Ay, dun din sa asawa. Eh, kung sana yung lalaki na kahit ang dami niyang bisyo, pero malaki sahod niya, malaki pera binibigay niya, wala sana problema, di ba? Eh, kaya lang gutom yung mga tiyan, pati yung mga anak, eh, kawawa. So, yun, dun talaga, pag-aaway na pag-aaway yung mag-aasawa, di ba? So, ako bless ako. Thank you, Lord, talaga. Thank you, thank you, Lord, talaga. Siyempre, yung isa pa dun guys, di ba, yung bili ka ng bili sa Shopee, sa Lazada, hindi mo naman kailangan, bili ka ng bili, di ba? Pagdating na eh, ay, hindi ko na pala, hindi naman ginagamit, nakatambak lang din, di ba? So, yun, iwasan natin yung bili ng bili, guys. Tapos, yun, dapat mayroon tayong ipon, nag-iipon tayo. Kasi yung ipon talaga ay malaking bagay, malaking tulong in case of emergency, may makukuhanan tayo. Pag like, nag-iipon ka, kung kumikita ka sa tindahan mo ng, kahit lagay lang natin, bumenta ka sa tindahan mo ng 500 o 300, so magtabi ka kahit kukonti, diba? Every day. Kahit magtabi ka ng, kung bago lang yung tindahan mo, magtabi ka ng 50 pesos, ganun, araw-araw. Pero pag tumagal yung tindahan mo, kasi pag matagal na yung tindahan mo, nakikita mo naman yun eh, pag gumaganda na at umaasenso yung tindahan mo kasi nadadagdagan mo yung mga paninda mo. Pag ganun na guys, pwede, laki-lakihan mo na ng kuha. Kuha na ka na ng 100 kada araw, di ba? Pwede mo nang itabi yun. So magkano yun kung araw-araw ka nagtatabi ng 100, di ba? Ang laki ng kikitain mo. Pero pag yung asawa mo, sugarol, itabi mo, <laughs> huwag mong ipakita. Itago mo talaga guys. Itago talaga kasi yun talaga yung Isang bagay na pag-aawayan ninyo. Kasi tayo mga, di ba, yung tayo, yung goal natin is umasenso sa buhay, iangat natin yung kahirapan, 'di ba? Lalo na sa mga anak natin kasi iniisip natin yung future ng mga anak natin, 'di ba? Yun talaga, i-ano natin, itago <laughs> nyo, tago nyo na lang. Kahit siguro, 'di ba, may mga asawang lalaki na lalo na pagsugarol talaga. Kahit anong tago mo, kahit, 'di ba, hihingan at hihingan ka kahit wala ka nang ipambigay. Makapagsugal lang siya. So, yun. Talagang ang hirap pag ganun. Talaga pag ang negosyo talaga, samahan mo ng kalokohan, bisyo, <laughs> bisyo, ayun, walang mangyayari talaga guys. Kaya talaga yun talaga ang iwasan natin. Guys, pag talaga yung asawa natin di na dadala sa magandang usapan, kahit pakiusapan mo sana wag kang kumuha ng ganito, bayaran natin, 'di ba? Kahit anong mahinahon ang pakiusap mo sa asawa mo, kung hindi talaga nakikinig, matigas ulo, sugarol talaga, yung utak ay nasa sugal, wala talaga mangyayari guys. So kaya pag sa gabi, magdasal, dasal. <laughs> Isa yun sa ano talaga, yung dasal talaga. Malakas din yung dasal guys. Pag ipagdasal niyo yung asawa niyo na magbago, diba? Kung hindi naman tayo yung mga sugarol, may bisyo, yung asawa natin ganon, ipagdasal natin guys, nadadala din yun sa dasal. So ako, blessed lang talaga ako. So yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.